Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Arcangel. Ang tanong niya ay, masama po ba ang palaging mag-S S? So, ito pag-uusapan for today's video. Interesado ko bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, masama ba ang palaging mag-S S? Ang sagot ko ay lagi niyong tatandaan ang lahat ng sobra ay nakakasama. Kung gusto mong palaging mag-S S, dapat isang beses lang hanggang dalawang beses sa isang araw. Huwag mong sosobrahan, sagad na po yung dalawa. Okay? Kung halimbawang yung pag-S S mo ay tinatanggal mo lamang yung iyong kalungkutan, kung halimbawa nag-iisa ka, yung pampalipas oras mo, o kaya naman pampaantok mo, pwede po yan mag-S S araw-araw. Pero kung halimbawang inuugali mong makakarami ka sa isang araw, makakasama po yan sa iyong katawan. Okay? So lahat ng sobra ay nakakasama. So sana sagot ko ng tamang itanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.